What's up mga kasaka? Isang panibagong araw at isang panibagong vlog ulit tayo ngayon. At maraming salamat sa ating Panginoon at binigyan na naman tayo ng panibagong araw mga kasaka. So for today's video mga kasaka ay magsasaka ulit tayo at pupunta muna tayo dun sa aming kinukupras na bago ngayon mga kasaka. Tara, samahan nyo kami sa aming ginagawa dito. At ipapakita ko sa inyo yung mga kaganapan namin dito sa buhay. Dito sa buhay namin sa probinsya, kung ano yung mga ginagawa namin dito mga kasaka. So tara. So ngayon mga kasaka, kasi medyo malayo yung paghahakot namin ng nyog. So ang gagawin namin ngayon mga kasaka ay dito na namin babalatan ng nyog at bibiyakin na namin, saka na namin hahakutin. At yun nga mga kasaka, dahil malayo yung hahakutan namin, malayo yung paglulutuan namin ng kopras. So ito yung naisip namin paraan para mapabilis kami. Dito na namin babalatan at dito na namin biyakin bago hakutin para medyo magaan-gaan naman yung ating paghahakot mga kasaka. Bukod pa mga kasaka sa magaan hakutin, maraming laman yung ating sako na madadala mga kasaka. Ayun nga pala mga kasaka, pangalawang tambak na namin to ngayon na binabalatan. At mapapansin nyo mga kasaka, ito yung mga tabako ay ang tatangkad na. Ito yung tanim ni Manoy Randy dito. Ayan, mga takad na yung tanim niyang tabako. At ito yung isa sa mga hanap buhay dito sa Ticao Masbate mga kasaka, yung pagtatanim ng tabako, pagkakaingin, pagkukupras, panghuhuli ng isda, at kung ano-ano pang mga klaseng hanap buhay dito mga kasaka. Hakot na tayo mga kasaka. Tiyaga lang tayo sa paghahakot. Gawa ng medyo malayo at nakakahingal. Nakakahingal mga kasaka, gawa ng paakyat yung ating daanan. Pero kayang-kaya natin ito mga kasaka. Tiyaga-tiyaga lang. Yeah.
Medyo paakyat at madamo. Medyo nahihirapan tayong dumaan. Gawa ng madamo mga kasaka. Yeah. Alright. Nakakahingal. Medyo mabigat din ito mga kasaka gawa ng hilaw pa at meron pa siyang bao. Yeah. Ganito kahirap mga kasaka yung trabahong pagkukupras. Pero kahit napakapagod mga kasaka, tiyaga lang tayo at para madugtungan natin yung pangangailangan natin sa buhay at higit sa lahat, kailangan natin kumilos dahil meron tayong mga pamilya na umaasa sa atin mga kasaka. Sa ganitong trabaho mga kasaka, ang pagkukupras na napakahirap, ang maipapayo ko lang sa inyo mga kasaka, kung may mga anak kayo ay tutukan nyo at pag-aralin nyo ng maayos. Nang sa ganon, hindi nila sapitin yung ganitong hirap ng buhay mga kasaka. At ang payo ko naman sa mga bata ngayon mga kasaka ay pagbutihin nyo yung pag-aaral nyo at patuloy lang para balang araw ay hindi nyo dadanasin yung ganitong trabaho na napakahirap. Kaya kayo mga kabataan, mag-aral kayo ng maayos at dumating man yung araw ay makakapaghanap kayo ng magandang trabaho at napakagaan para sa inyong mga kinabukasan. Huwag nyo na kaming tutularan ng mga magsasaka. Kahit ganito yung mga edad namin ay sanay na kami mga kasaka sa ganitong trabaho na sobrang napakahirap. Pero kahit napakahirap mga kasaka ay ramdam din namin yung pagod. Nakakaramdam din kami ng pagod mga kasaka. Kaya kayo mga kabataan, patuloy lang kayo sa pag-aaral nyo at palagi nyong susundin yung mga magulang nyo kasi wala namang magulang na magtuturo sa mga kabataan ng masama, kundi lahat ang itinuturo ng mga magulang ay para sa kabutihan at para sa inyong mga kinabukasan.
Katong panahon nga ikaw batan-on, makahilak ka kung makahinumdom.
So ngayon mga kasaka, mag alas 12 na. So medyo magutom na rin at nakakapagod na din. Uwi muna tayo mga kasaka para kumain. So maraming maraming salamat nga pala sa inyong mga panonood, at kung nagustuhan nyo yung video namin ngayon mga kasaka, yung vlog natin ngayon mga kasaka, ay huwag nyo nang kaligtaan i-subscribe yung ating YouTube channel at papalo na din sa aking Facebook page mga kasaka. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless po.